Bawal nga daw itong kinain ni Ja Morant sa gitna ng laban nila against the Warriors para mawala ang pain sa injury niya. Pero bago natin yan pag-usapan ay quick update muna tayo sa team ng LA Lakers nang dahil may parang may magbabalik nga na bagong Lakers player sa kanila para tumulong this upcoming playoffs. Yan ay walang iba kung hindi itong si Maxi Kleber na kasama rin sa Luka Doncic trade. Package nga silang dalawa neto nila Luka Doncic kasama ni Morris kapalit ng mga Lakers players. And sa first practice nga ng Lakers bago nila kaharapin itong Minnesota Timberwolves, abay present nga itong si Kleber at mukhang naghahanda na. Ang nag-update nga rin sa atin itong si Coach JJ Redick kung saan nag-umpisa na nga daw ang on-court activity netong ang Lakers power forwards slash center, pero wala pa rin daw na clear na kanyang pagbabalik kung kailan. Pero alam naman na siguro ng bawat isa na ang pagbabalik nga ng isang NBA player na injured sa court at gumawa ng ilang mga drills ay definitely a good sign na progressing very well ang isang injured na player. At ito ang si Maxi Kleber yan. At sigurado kung makabalik siya sa Lakers this playoffs kahit hindi man ngayong round 1 ay malaking tulong yan ang dahil stretch big itong si Kleber at hindi lamang yan, he can defend very well as well. So definitely hoping yan itong si Coach Redick na magpatuloy ang magandang recovery ni Kleber at makabalik na rin sa Lakers. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong si Ja Morant at ang bawal daw na ginawa niya sabi ng maraming NBA fans. Well, during sa laban nila against the Warriors sa play-in tournament ay na-injured ito ang si Ja Morant nang maapake niya nga ang paa ni Buddy Hield as he went down matapos nga ng kanyang tira dito. And in some serious pain itong si Ja Morant at talagang natagalan pa rin itong si Ja bago siya tumayo. And then matapos nun ay iika-ika ng matindi at nilabas nga muna sa laban si Morant ang dahil sa severe pain na kanyang naramdaman. Pero after a few minutes ay na-videoan ng cameraman ito nga si Ja Morant na pumunta nga dito sa malapit sa tunnel kung saan nakapabilog nga sa kanya itong mga coaching staff, medical staff netong ang team ng Memphis Grizzlies. Na usually nga ay normal lang naman yan, maybe they are testing lang itong ang ankle injury ni Morant kung pwede pa siya bumalik. Pero nang makita na nga ng maraming fans na ang security guard dito ng Golden State Warriors ay pinapatay itong ang isang fan na binivideoan itong si Ja Morant. Then matapos niya, nag-take nga siya ng gamot na ibinigay sa kanya ng pasikreto. Abay parang hindi na nga daw normal itong ginawa ni Ja Morant pati na rin na itong team ng Memphis Grizzlies. Nang dahil matapos din niya na uminom neto ni Ja Morant ng kung anuman ang kanyang tinake ay nakalaro din agad itong si Ja Morant at umiscore pa nga agad in the fourth quarter at nakatulong dito sa team ng Memphis. At maraming ang sinasabi at komento ang mga fans na nakakita nga ng video clip na ito. Parang nag-take down ng magic pill ito ngang si Ja and magically healed ang kanyang injury na parang severe at the moment at nakalaro pa nga sa laban.
Anyways, ano bang masasabi nyo dito nga sa ginawa ni Ja Morant na sinasabi ng iba'y illegal nga daw or parang pinagbabawal sa NBA? Nang dahil kung pwede naman daw ay dapat sa bench na lang nila at hindi na dun pa sa tunnel, tapos pinapatay pa yung camera ng isang fan na vinivideoan nga sila bago nila gawin ito nga ang kanilang ginawa. Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.